Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga benepisyo sa kalusugan ng luya. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Maaaring magkaroon ng maraming benepisyo sa kalusugan ang luya dahil sa anti-inflammatory, anti-nausea, at iba pang mga katangian nito. Maaari itong makatulong sa iyo na magbawas ng timbang, pamahalaan ang arthritis, bawasan ang mga sintomas ng regla, at higit pa. Ang luya ay nagmula sa isang namumulaklak na halaman na nagmula sa Timog Silangang Asya. Nagdaragdag ito ng lasa sa matamis at malasang pagkain at may iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Ito ay kabilang sa pamilyang Zingiberaceae, at malapit itong nauugnay sa turmeric, cardamom, at galangal. Ang rhizome ay ang bahaging karaniwang ginagamit bilang pampalasa. Madalas itong tinatawag na ugat ng luya. Maaari mong gamitin ang luya sariwa, tuyo, pulbos, o bilang isang langis o juice. Nagtatampok ito sa maraming mga recipe pati na rin ang mga naprosesong pagkain, mga remedyo sa bahay, at mga pampaganda. Narito ang 8 benepisyo sa kalusugan ng luya na sinusuportahan ng siyentipikong pananaliksik. Una, naglalaman ng gingerol, na may potent medicinal properties. Ang luya ay may mahabang kasaysayan ng paggamit sa iba't ibang anyo ng tradisyonal at alternatibong gamot. Ito ay ginagamit upang tulungan ang panunaw, bawasan ang pagduduwal, at tumulong sa paglaban sa trangkaso at karaniwang sipon, upang pangalanan ang ilan sa mga layunin nito. Ang kakaibang halimuyak at lasa ng luya ay nagmumula sa mga natural na langis nito, na ang pinakamahalaga ay gingerol. Ang gingerol ay ang pangunahing bioactive compound sa luya. Ito ay responsable para sa marami sa mga nakapagpapagaling na katangian ng luya. Ang gingerol ay may malakas na anti-inflammatory at antioxidant effect, ayon sa pananaliksik. Halimbawa, maaari itong makatulong na mabawasan ang oxidative stress, na nagreresulta mula sa pagkakaroon ng napakaraming free radical sa katawan. Pangalawa, nagagamot ng morning sickness at iba pang anyo ng pagduduwal. Maaaring mabisa ang luya laban sa pagduduwal, kabilang ang pagduduwal na nauugnay sa pagbubuntis, na karaniwang kilala bilang morning sickness. Maaaring makatulong ang luya na mapawi ang pagduduwal at pagsusuka para sa mga taong sumasailalim sa ilang partikular na uri ng operasyon, at maaari rin itong makatulong na mabawasan ang pagduduwal na nauugnay sa chemotherapy.
Bagamat sa pangkalahatan ay ligtas, pinakamahusay na makipag-usap sa isang doktor bago uminom ng malalaking halaga kung ikaw ay buntis. Maaaring hindi angkop ang luya sa panahon ng pagbubuntis para sa mga taong malapit ng manganak at sa mga may kasaysayan ng pagkawala ng pagbubuntis o pagdurugo ng ari. Maaaring hindi rin ito angkop para sa mga may mga clotting disorder. Pangatlo, maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Maaaring may papel ang luya sa pagbaba ng timbang, ayon sa mga pag-aaral sa mga tao at hayop. Ang pagdaragdag ng luya ay makabuluhang nabawasan ang timbang ng katawan, ang ratio ng baywang, at ang ratio ng balakang sa mga taong may sobra sa timbang o labis na katabaan. Ang kakayahan ng luya na maimpluwensyahan ang pagbaba ng timbang ay maaaring dahil sa ilang mga mekanismo, tulad ng potensyal nitong bawasan ang pamamaga. Pang-apat, maaaring makatulong sa osteoarthritis. Ang osteoarthritis ay nagsasangkot ng pagkabulok ng mga kasukasuan, na humahantong sa mga sintomas tulad ng pananakit ng kasukasuan at paninigas. Ang isang pagsusuri ay nagpasya na ang luya ay maaaring makatulong na mabawasan ang sakit at kapansanan. Ang mga kalahok ay kumuha ng 0.5 hanggang 1 gramo ng luya bawat araw sa loob ng 3 hanggang 12 na linggo, depende sa pag-aaral. Karamihan ay may diagnosis ng osteoarthritis ng tuhod. Gayunpaman, ang ibang pananaliksik ay hindi nakahanap ng katibayan ng parehong mga epekto. Gayunpaman, marami ang hindi na nagpatuloy sa paggamot dahil hindi nila nagustuhan ang lasa ng luya o dahil nasira ang kanilang tiyan. Panglima, makakatulong sa paggamot sa panmatagalang hindi pagkatunaw. Ang luya ay maaaring makatulong na pamahalaan ang hindi pagkatunaw ng pagkain sa pamamagitan ng pagpapabilis sa pagdaan ng pagkain sa tiyan. Ang functional dyspepsia ay kapag ang isang tao ay may hindi pagkatunaw ng pagkain na may mga sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, pagdurugo, pakiramdam ng sobrang pagkabusog, belching, at pagduduwal ng walang malinaw na dahilan. Madalas itong nangyayari sa Irritable Bowel Syndrome o IBS. Sa isang pag-aaral, natuklasan ng mga siyentipiko na ang pag-inom ng luya at paghahanda ng artichoke bago kumain ng pangunahing pagkain ay makabuluhang nagpabuti ng mga sintomas ng hindi pagkatunaw ng pagkain sa mga taong may functional dyspepsia, kumpara sa pagkuha ng placebo. Pang-anim, maaaring mabawasan ang pananakit ng regla. Maaaring makatulong ang luya na mapawi ang dysmenorrhea, na kilala rin bilang pananakit ng regla.
Iminungkahi ng ilang pananaliksik na ang luya ay kasing epektibo ng acetaminophen, caffeine, ibuprofen sa pag-alis ng pananakit ng regla. Gayunpaman, higit pang pag-aaral ang kailangan. Pangpito, maaaring makatulong na mabawasan ang panganib sa kanser. Maaaring may mga katangian ng anti-cancer ang luya dahil sa gingerol at iba't ibang antioxidant at anti-inflammatory compound. Mayroong ilang ebidensya na ang mga compound na ito ay maaaring makatulong na mabawasan ang panganib ng mga gastrointestinal cancer, gaya ng colorectal, pancreatic, at liver cancer. Sa isang pag-aaral, 20 tao na may mataas na panganib ng colorectal cancer ang kumukuha ng 2 gramo ng luya araw-araw sa loob ng 28 araw. Sa pagtatapos ng pag-aaral, ang lining ng bituka ng kalahok ay nagpakita ng mas kaunting mga pagbabagong tulad ng kanser kaysa sa inaasahan. Gayunpaman, karamihan sa mga pag-aaral na may kaugnayan sa luya at panganib sa kanser ay hindi kinasasangkutan ng mga tao. Pangwalo, maaaring mapabuti ang paggana ng utak at maprotektahan laban sa sakit na Alzheimer. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na ang 6 na shogaol at 6 na gingerol, mga compound sa luya, ay maaaring makatulong na maiwasan ang mga degenerative na sakit gaya ng Alzheimer's, Parkinson's disease, at multiple sclerosis. Ang oxidative stress at talamak na pamamaga ay maaaring mga pangunahing driver ng Alzheimer's disease at paghina ng cognitive na nauugnay sa edad. Maaaring pigilan ng mga antioxidant at bioactive compound sa luya ang mga nagpapaalab na tugon na nangyayari sa utak. Maaari itong makatulong na maiwasan ang pagbaba ng cognitive. Ang luya ay naglalaman ng mga sustansya at bioactive compound na maaaring may iba't ibang benepisyo para sa iyong katawan at utak. Maaari itong makatulong na pamahalaan ang pagduduwal, maiwasan ang mga impeksyon, bawasan ang panganib ng kanser, at higit pa. Gayunpaman, higit pang pananaliksik ang kinakailangan upang kumpirmahin na ang luya ay may mga benepisyong ito.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.